Hi, good afternoon. Pinahapunan na ito at tuyong-tuyo na itong mga damit na sinampay ko kaninang umaga. Hindi man ako gumamit ng dryer pero dinaig pa yung damit na na-dryer. Parang patusta na nga itong mga damit namin. Talaga nga yatang hindi lang summer ngayon, pa El Nino na rin. Kaya nga sila ate, pumapasok na lang sila ng Thursday, Friday. At ang Monday to Wednesday naman wala silang pasok dahil na rin sa sobrang init. Okay, sa pagtutupi naman ang gagawin ko. Nag-sort na ako at mga face towel, lampin ni Bien at mga punda ng unan ang mga titiklupin ko. Sa pagtutupi ng mga damit dahil time consuming ito, medyo nakakainip at nakakasawa dahil sa paulit-ulit na kilos. Ang ginagawa ko para hindi agad magsawa, bago pa ako umupo at mag-start, ay isinusort ko na ito ng mabuti. Halimbawa, itong mga face towel, walang halong mga undies, socks at mga damit na pangtaas at pangbaba. Kumbaga, dito napapasok ang word na classification. Ano raw classification? Eh, nagtutupi lang naman, char. O kaya naman pagsasama-sama ng magkakatulad. Para sa akin kasi sa ganitong paraan ko ng pagtutupi ay mas lalong napapadaling matapos. Pero kung talagang mainipin ka, ay pwede rin naman na sabayan mo ng music. Tapos kumanta-kanta ka na rin. Nakakatulong din ito na maiset ang mood in a positive way. Anyway, pagkatapos ko ngang magtupi ay dumating itong mga parcel ng aking mga bagets. Napakabait po pala ni Kuya Rider. Shoutout po sa inyo, Kuya, at thank you so much. Okay, unboxing time, este unwrapping pala. Ito nga pala yung parcel ni Ate Tam. Scar remover cream ito. First time gamitin ni Ate, sana effective. Medyo dumami kasi yung mga scars ni Ate from insect bites. At kung gusto mo ring itry, ilalagay ko ang link sa comment section. At next naman, yung parcel ng nanay. Este, parcel pala ng batang makulit. Online talaga ako bumibili ng diapers ni Bien. Hindi lang dahil sa mura ito, kundi hiyang naman ni Bien. Katulad nito, nasa two hundred thirty-two pesos lang, fifty pieces na. Bali four pesos and sixty-four centavos ang isa o five pesos per piece. X L na ang size at pants na rin. Kinabukasan na ng umaga ito at time check five forty-eight A M. Nagising ang batang makulit dahil sa napansin niyang wala ako sa tabi niya at naiyak patuloy, kaya nung kinarga ko siya ay nakatulog ulit. At habang tulog pa ang batang makulit ay magliligpit na muna ako dito at nang makapagkape na. Kailangan ko na rin kasing mag-ready dahil may follow-up check-up ako sa doktor ngayon. Noong April two ay napapunta kami sa emergency ng hospital dahil sobra ang naramdaman kong pagkahilo at sumabay pa ang pagtaas at pagbaba ng B P ko. At sa araw na ito ay ang follow-up check-up ko. Ang sabi nga pala nung doktor nung natingnan na ako sa emergency ay meron daw akong vertigo kaya nai-experience ko ang pagkahilo. Kaya niresetahan ako ng Betahistine. Anyway, ang ipapares ko nga pala sa kape ay itong red velvet cookies from Brent's Cupcakes. At naku, super sarap ng cookies na to. Plus points pa dahil isa ang red velvet sa mga favorites ko. At sa unang kagat ko pa lang nitong cookie ay nagising na ang batang makulit at parang na-sense na ni Bien na aalis ako at maiiwan muna siya dahil wala sa mood at pangit ang gising niya. At mabuti na nga lang, to the rescue ang mga napapanood niya. Basta pag sinabi naming magwa-watch ng dinosaur and elephant ay mabilis pa sa hinabol ng aso ang batang makulit. Eto at iginawa ko na rin ng milk si Bien.
Bien ah. Bien, bien.
Okay, at dahil behave na ang batang makulit, mag-aalmusal na muna ako ng rice. At eto nga pala yung binigay sa akin na discharge form galing sa emergency ng hospital. At iti-take down notes ko daw, sabi ng doktor, ang B P ko sa morning at evening for monitoring daw ng B P. At titignan kung talagang tumataas ito. At syempre dahil sa gusto nating maging healthy na nanay para sa ating pamilya ay susunod tayo kay Doc. Asadong manok nga pala itong almusal ko na tirang ulam namin kagabi. Kailangan kumain ng sapat at para kung medyo matagalan sa paghihintay ay hindi makaramdam ng gutom. Heto at pinaliguan ko na rin si Bien at para mapreskuhan na ang batang makulit. Sobrang init pa naman. Iniwan ko lang siya saglit at nakatakbo na nga siya sa tindahan. Okay, fast forward, eto at fresh na ang batang makulit. Naku Bien, sino na naman ang wawalisan mo? Char. Ipagluluto ko na lang pala sila ate ng fried chicken na marinade ko na ito overnight. At dahil mabilis ang galaw lang ngayong umaga, kaya prito na lang ang naisip kong ipaulam sa kanila mamayang lunchtime. Gustong gusto at masaya na ang mga bata basta fried chicken ang ulam. Kahit na nga yata araw-arawin ito ay hindi talaga sila nagsasawa at napaparami pa ang kain nila. Ang sabi ko nga, konting-konti na lang ay lalabas na ang mga pakpak nila. Okay, at super fast forward na ito at nakasakay na ako sa bus at papunta na nga ako sa hospital para sa follow-up check-up ko. At sa mga oras na yan ay nagmamadali na ako dahil sa fourth floor pa ng building ako pupunta, pero sa bagay may elevator naman. Babalitaan ko na lang kayo sa next vlog kung ano ang nangyari sa check-up ko. Okay, hanggang dyan na lang muna. Bye!